Guys, magandang hapon. Nakauwi na ako sa bahay. Galing ako sa palengke. Bumili ako ng isda dahil gusto ko ay mag-iihaw ako ng tamban. Ito nga pala nabili ko 1 kilo. Lilinisin ko lang. So, wala pang tulo. So, linisin natin ang isdang tamban na binili ko. Mang, ano pa, fresh ko pa siya. Ang sarap-sarap niya kasi fresh na fresh pa yung isda. Tapos, ano, hahatiin ko lang siya. Hahatiin ko lang siya. Yung kalahati, papaksiwin ko. Tapos, yung kalahati, iihawin. Ayan. Ito po yung isda. 1 kilo binili ko. Wala pala akong malagayan dito. Wala akong malalagyan. Wala. Prituhin ko na lang siguro to. Mas gusto pa kasi niya may ano ito eh, prito. Sarap to. Paksiw. Papaksiw. Ihaw. So, ayan, abang nililinis ko muna siya. Abang nililinis ko muna yung isda at ako'y magpapaalam muna kasi para hindi maano. Yo, ayan. Bye!